Hi guys, ngayon is Valentine's Day sa Pilipinas. Dito 13 pa kasi, so bukas na yung Valentine's Day. Alam niyo may mga Pilipino dito sa Canada na syempre sineselebrate nila yan kasi may mga partners, may mga pamilya sila. Maganda naman talaga na i-celebrate natin yan eh. Kumbaga, makisabay tayo kung ano man yung panahon, di ba? Pero alam niyo ba <laughs> na sa mga OFW kagaya ko, nag-iisa, hindi na mahalaga yung ano, hindi na mahalaga yung Valentine's Day. Hindi naman siya legal holiday eh. So, nagtatrabaho pa rin kami. Siyempre, ito yung ano namin eh, buhay namin, puro trabaho. So, nagtatrabaho pa rin talaga kami always. <laughs> Plus factor niya lang kung may mga pag-ibig dito sa bansang Canada. Pero sa mga kagaya ko, mga single, trabaho, kumbaga love of my work na lang. And then, mag-celebrate na lang mag-isa. Ganun naman talaga eh. Sanay na ako sa, for how many years? 5 years na ako dito. Ganito yung setup. So, happy Valentine's Day everyone. Sana all sa mga may mga partners. And then sa mga wala, ganun talaga. Tanggapin na lang natin yung katotohanan na ganito yung tinadhana sa atin. Trabaho para sa pamilya, para sa kinabukasan. So, hanggang dito na lang. Until next time everyone, happy Valentine's Day. Paalam!